Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko kayo makapag-English agad na may kasamang nang. Okay? So dito po agad tayo sa ating unang listahan. Itong ako ay hanggang dito sa si Luigi ay. Pipili lang po kayo ng isa dyan. Okay? Kunyari ang napili ko ay ako ay. I-English nyo po yan bilang I. Bali itong AY, hindi ko na po yan tinranslate sa English kasi magkakamali po yung binubuo po nating English sentence dito sa ating aralin. Okay? So itong ako ay, i-English nyo bilang I. Pagkatapos po niyan, dito tayo sa pangalawang listahan. Pipili lang din po kayo ng isa dyan. Kunyari, ang napili ko ay bumili. Kapag in English po yan ay bought. Okay? Ako ay bumili. I bought. Okay? Ngayon, pagkatapos po dyan, isusunod nyo na po agad itong nang. Pero, hindi pa po natin pwedeng i-translate sa English agad itong nang kasi meron po itong pinagbabasihan. At ang pinagbabasihan po nito ay nandito sa pangatlong listahan. Na ang uri po ng mga salita dito sa pangatlong listahan ay noun. Ibig sabihin ng noun, meron po tayong pinangalanan na maaaring nilalang katulad ng tao o bagay katulad ng kotse o kaya prutas katulad ng saging, hayop katulad ng elepante, gulay, maaaring talong, o kaya ginawa mong pagkain katulad ng cake, o kaya ginawa mong bagay katulad ng payong, o nabili mong bagay na pinangalanan mo nga at yung nga po ay payong ang tawag. Okay? So ito pong tao hanggang dito sa payong, noun po yan. Na ito pong noun, yan po yung pagbabasihan ng noun, ng nang. Okay? So ang ibig lang sabihin, kung itong AON ay walang pagbabasihan na noun, eh hindi mo siya pwedeng gamitin. Okay? Yun po ang ibig kong sabihin. So, ang ibig lang sabihin, ang AON ay ipinapareha sa salita na ang uri ay noun. Na ang ibig sabihin ng noun ay meron kayong pinangalanan. Okay po? So, kunyari, ang napili ko po dito sa pangatlong listahan ay kotse. Kapag in English ay car. Ngayon, alam ko na kung paano itatranslate itong nang. At ang tama pong gamitin ay A. Kasi kotse po yung napiling noun natin. At kaya nalaman ko pong A kasi nandito po sa baba. Ito po yung batas. Ang A po ay ginagamit po dun sa mga English na salita na kung saan ay yung salitang yun ay ang uri ay noun, na kung saan ang unang tunog ng letra ay hindi po tunog A, E, I, O, U. Kung mapapansin nyo, pag sinabi kong car, yung unang letra po na nasasambit ko po ay hindi po tunog A, E, I, O, U.
So, yan na po yung senyales na yung ng po ay maaaring i-translate bilang A. Yun po yung gagamitin natin para sa salitang car. Okay? So, ako ay bumili ng kotse. I bought a car. Okay po. Ngayon, subukan naman natin itong N. Ang N naman po ay ginagamit kung tunog A, E, I, O, U o A, E, I, O, U ang tunog noong unang letra ng salita kapag in English na yung noun natin. Halimbawa, itong talong, eggplant. Eggplant. So kung mapapansin nyo, yung unang letrang nasasambit ko po ay tunog E. Eggplant. So yun, E. A, E, I, O, U. So kasama po sa N. Ako ay bumili ng talong. I bought an eggplant. Okay, so nagamit po natin ng tama yung nang sa Ingles. Okay? Ngayon, yung A, E, I, O, U po kasi ang tawag po dyan ay vowel letters. Tapos yung hindi po kasama sa A, E, I, O, U na mga letra, ang tawag naman po ay consonant letters. So yung A po ay ginagamitan ng consonant letters. Tapos yung N naman ay ginagamitan ng vowel letters. Yung tunog. Okay, patungkol sa tunog, ha? Tunog po ang ating pinag-uusapan noong unang letra ng noun natin na tinutukoy ng A o N. Okay po? Ngayon, dagdag kaalaman po. Pag gumamit po tayo ng A o N, ang ibig sabihin din po niyan ay isa. Isa lang ang bilang. So, pag sinabi kong I bought a car, ibig sabihin, yung kotse ay may isang bilang lamang. Isang kotse lamang. Okay? Pag sinabi kong an eggplant, isang talong lamang. Okay po? Tapos, dagdag kaalaman po. Pag gumamit kayo ng A o N, hindi po kayo tumutukoy o nagtuturo ng partikular na bagay. Hindi kayo nagtuturo ng partikular na bagay, tao, hayop, prutas o gulay. Hindi nyo itinuturo ng partikular. So, pag hindi po kayo nagtuturo ng partikular, ibig sabihin, hindi po talaga alam noong kausap nyo kung aling tao, aling kotse, aling aklat, aling saging, aling elepante, aling talong ang inyong tinutukoy. Ang alam niya lang, bumili kayo ng kotse.
Ang alam niya lang, bumili kayo ng aklat, pero hindi niya talaga alam kung aling aklat ang binili niyo. Okay? Yun po ang ibig sabihin ng hindi partikular na pagtuturo. At yung A O N na yan ay ginagamit para makapagturo ng hindi partikular. Okay po? So, isa pang halimbawa. Itong si Luigi ay nakakita ng elepante. So, gumamit ako ng elepante, elephant. So, alin ang gagamitin ko? A O N. Siyempre, itong N. Kasi yung elephant, yung unang letra niya ay tunog, nakasama po sa vowel. At ito po yon, E. Elephant. Okay? Si Luigi ay nakakita ng elepante. Luigi saw an elephant. So, ganyan lang po kadali. Okay po? So, ito pong person, A ang gagamitin nyo. Itong car, A din. Itong book, A din. Itong banana, A din po yan. Tapos itong elephant, eggplant, N. Okay? Itong cake, A din po yan. Itong octopus, N naman po yan. Kasi kasama rin po sa vowel. Ayun yung O. Okay po? Itong umbrella, ang tama po dyan ay N din. Kasi am, tunog A, E, I, O, U. Tunog vowel. Okay po? So sana makikipractice ng mahusay po itong ating leksyon kasi ito pong pagbuo po natin ng English sentence na ito ay gamit na gamit po yan. Papalitan nyo na lang po itong mga nasa duluhan. At saka para gumaling po kayo sa paggamit ng nang kapag in-English nyo na. Okay po? Maraming salamat po.